Sa ika-26 na edisyon ng National Convention ng Association of Tourism Officers of the Philippines, muling nagtipon-tipon ang iba't ibang tourism officers mula sa iba't ibang panig ng bansa. Ito'y para mapalakas at mabigyang pagkilala ang ambag ng iba't ibang bayan, lungsod at probinsya sa paglago ng turismo sa bansa. At sa unang pagkakataon, ginanap ito sa Meritus Hall ng Hotel Supreme Mall and Event Center sa Baguio City. Dito, mainit na sinalubong ang mahigit 1,400 mga delegado na lumahok sa pagtitipon.
This is the annual convention of the Association of Tourism Officers of the Philippines. Yun yung ATOP natin. It has been going on since the birth of ATOP 25 years ago. So this is the 26th edition, and Baguio City has been honored to host the 26th edition for the first time after 26 years. And every national convention, we have 3 days of different activities.
Isa sa mga lumahok si Ryan na mula pa sa Mindanao at bumiyahe ng 9 na oras para makadalo sa kanyang kauna-unahang ATOP Convention.
It's my first time to be joining the ATOP, and so far, so good. Ang daming magagandang mga nangyayari and exciting for more. As a tourism officer, this one really helps us to broaden our networks, broaden our horizon, exchange best practices, and of course, meet different tourism champions from Luzon, Visayas, and Mindanao.
Ginanap sa aktibidad ang iba't ibang seminars at workshops tungkol sa pagpapalakas pa ng turismo sa bansa.
It's a platform, also a benchmarking for our municipality since we're just a small municipality and slowly we are developing our tourism sector. So it's a way for us, along with our municipal officials, to adopt the best practices of the other municipalities like us, the municipality of Banate, the home of Kasag Festival.
Pag-uwi namin, lahat ng natutunan namin kaninang tanghali at kaninang umaga, parang benchmarking na rin for us. At kung ano yung nakita naming maganda na ginagawa ng other municipalities, other cities, other provinces, yun din yung siguro pwede naming iuwi, baunin at gawin at i-promote din sa sarili naming bayan at sarili naming probinsya.
Pero pinakainaabangan ng lahat ay ang ATOP Pearl Awards 2025 para bigyang pagkilala ang iba't ibang programa sa pagpapalago ng turismo sa bansa. Ang Provincial Tourism Office ng Nueva Vizcaya nasungkit ang first runner-up sa Best Tourism Promotion Video at second runner-up sa Best Tourism Promotion Brochure.
Malaking tulong ito kasi it will be a boost really for our local tourism industry Ang mga programa naman na ito ay hindi lang programa ng government, kundi ng mga private stakeholders na bumubuo sa Nueva Vizcaya. So, as you all know, Nueva Vizcaya is an emerging destination and we want really to start things right. We want to showcase the best tourism programs that we have and to prove na kaya din ng Nueva Vizcaya sumabay sa mga iba pang LGUs sa Pilipinas.
Humakot naman ng anim na parangal ang lungsod ng Baguio. First runner-up sa Best Event Hosting for Local Events sa HUC category ang 2024 Spring Festival ng Baguio Filipino-Chinese Community. First runner-up para sa Best Sports Tourism Event sa HUC category ang 2024 Sangatan Bike Festival. Second runner-up din para sa Best Institutionalized Culture and Arts Program ang Community Artscape Dugad Mi. At first runner-up ang World Ikat Textile Symposium sa Best Event Hosting International Event. Tatlong parangal naman ang nasungkit ng Pasil Kalinga. First runner-up ang Pasil Terra Madre Festival para sa Best Tourism Month-Long Celebration. First runner-up din sila sa Best Local Event Hosting ng Tourism Promotion Board Philippines Immersion in Pasil. At second runner-up ang Pasil Slow Food Community sa Best Community-Based Tourism Award. Ron Maranan, RNG News.